Ngayon ay pag-uusapan po natin ang mainit-init na galaw ni Pi Network or si Pi Token matapos itong makalusot mula sa isang kilalang chart pattern na tinatawag na Adam and Eve. Yan, ang breakout na ito ay nagbigay po ng senyales na posible ang isang trend reversal o pagbaliktad ng takbo ng presyo. May malalaking investors din o tinatawag na whales na nagsimulang mag-accumulate ng Pi token sa malalaking halaga. Ngunit kahit na may ganitong bullish na galaw ay may halo pa rin itong pangamba dahil medyo humihina na po ang bilis ng pag-angat. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang source po ng ating balita ngayon ay ang FX Street. Ayan, FX Street. At simulan po natin sa kung ano po ang nangyari kay Pi Token nitong mga nakaraang araw. Yan, umakyat po si Pi Token ng halos 3% nitong Lunes at nanatili ito sa ibabaw ng presyo na 0.40. Ang pagtaas na ito ay nagsimula mula sa breakout nitong Biyernes mula po sa bullish Adam and Eve pattern. Ibig sabihin ay lumabas po si Pi Token mula sa paulit-ulit na hugis ng chart na karaniwang senyales ng pag-angat. Bukod dito ay maraming whales ang pumasok sa laro at bumili ng malalaking halaga para sumabay sa posibleng bullish recovery. Ngayon ay paano po nakialam ang mga whales sa galaw ng presyo? Base po sa PiScan data, ayan, nandito po yung PiScan data, ayan po yung table na nakikita natin. Yan, base po sa data na yan ay 4 sa 5 pinakamalalaking transaction nitong nakalipas na 24 hours ay galing po sa isang whale na bumibili ng Pi tokens mula sa OKX Exchange. Sa kabuuan ay nakabili po ang whale na ito ng higit 2.25 million Pi tokens na nagkahalaga ng halos $901,500. Isang malaking wallet holder pa nga ang bumili ng 984,914 Pi tokens sa isang araw lamang na nagdagdag sa kanyang hawak para umabot sa 351.74 million tokens. Sa ngayon ay mas malaki pa ang hawak ng investor na ito kaysa sa kahit anong centralized exchange.
Ano naman ang technical na sitwasyon dito sa chart ni Pi? Ayan. Matapos po ang breakout ay umakyat si Pi token ng hanggang 0.4661 nitong linggo, ngunit bumaba rin po siya at nagtapos sa presyong 0.3950. Kaya yan po yung chart dito. Ayan, may nakita pong support sa 50 period exponential moving average or EMA sa presyong 0.3863 at mula dito ay muling umangat ng higit 3% nitong Lunes para bumalik sa itaas ng presyong 0.40. Ngayon ay ano naman ang sinasabi ng RSI at saka MACD sa galaw ni Pi Coin? Ayan, yung dalawang indicator po dito sa ibaba ng chart dito ay ang RSI at saka ang MACD. Ayan, ang RSI ni Pi token ay nasa value na 58 na nagpapakita na nasa gitnang zone ito at hindi pa siya overbought or oversold. Ibig sabihin ay may puwang pa para umakyat ang presyo kung tataas muli ang buying pressure. Samantala ay patag naman po ang galaw ng MACD line matapos itong magbigay ng sell signal noong linggo nang bumaba sa ilalim ng signal line. Ngayon ay ano naman po ang susunod na pwedeng puntahan ng presyo? Ayan. Kung makakabalik po si Pi sa ibabaw ng 200 period EMA sa presyo na 0.4271 ay posible pong umabot ito hanggang sa presyong 0.4734 na huling na-test noong July 23. Ngunit kung babagsak po ito sa ilalim ng 100 period EMA na nasa 0.40 ay maaring bumalik ang presyo para muling subukan or i-test ang 50 period EMA sa presyong 0.3864. Ayan. Ngayon ay sa kabuuan ay may maganda pong senyales na nagsisimula ang pagbabalik ni Pi token mula sa kanyang downtrend. Malinaw na may kumpiyansa ang mga whales sa pamamagitan ng pagbili ng malalaking halaga. Ngunit dapat pa ring maging maingat dahil humihina ang lakas ng bullish momentum at posibleng magkaroon po ng pullback bago muling sumabak sa mas mataas na presyo. Para po sa mga traders ay magandang bantayan po natin ang presyong 0.4271 na resistance at ang 0.40 na support bilang mga susi sa susunod na galaw ni Pi. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.